Na kaibigan ni Vice President Sara. Ano po yung nararamdaman nyo ngayong may mga umiinit na namang bangayan sa pagitan po nila?
Well, hindi ko na pinag-iisipan sa totoo lang kasi nag-decision na ako ng maaga na iwasan na lahat yan. Kaya nga hindi na ako nakipag-alyansa kasi alam ko mauuwi sa masakit, madugo at pangit na hagisan ng putek. Ang sagwa eh, kaya sabi ko, trabaho na lang tayo, iwas-iwas muna tayo sa alyansa-alyansa kasi mauuwi sa politika at ipagdasal natin sila. Higit sa lahat, sana ang maghari sa buhay at puso ng bawat isa ay ang kapakanan ng Pilipino. Yun na lamang.
Pero may ilang senador ho yung nanawagan na sana daw ho mag-intervene kayo bilang ang kapatid ng Pangulo at bilang malapit kay VP Sara para daw mapahupa yung kahit papano yung tension.
Eh, mukha naman na nagkakatahimikan ng kaunti. Pero ito nga, abala ako dito sa impeachment na ipapadala ng Kongreso sa susunod na linggo dahil mukhang itutuloy naman nila talaga at yun talaga ang plano. At very polarizing to eh, watak-watak na nga tayo, nagiging Luzon versus Vismin tayo. Ang sagwa naman kasi laging naririnig ko sa tatay ko, laging sigaw niya eh, talagang isang bansa, isang diwa. Literal pa nga sa kanyang utak yun eh, kasi sa ama ko, yung Maharlika Highway, literal na kinokonect talaga ng literal na pinagdudugtong-dugtong lahat ng isla ng Pilipinas kasi isang bansa lang tayo. Eh, sa ginagawa at sa nangyayari, lalo higit kapag natuloy ang impeachment na yan, abay, hindi lang parti-partido, hindi lang kaalyado, hindi lang ang politika, kundi talagang winawatak-watak mo ang buong kapulungan.
Ma'am, sa tingin niyo desidido pa rin yung House na magsulong ng impeachment considering na may nag-leak na message mismo ng Pangulo sa mga kongresista na dinidiscourage?
Palagay ko itutuloy. Hindi ba yun ang sabi nila? Itutuloy nila. Sabi nila sa katungkulan nila at responsibilidad na pangasiwaan ang bawat impeachment complaint. So, klaro na itutuloy.
Kasi 'di ba sabi ni Presidente, dinidiscourage niya yung mga congressman dahil waste of time at wala naman itong maitutulong sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino.
Oo, pero bakit parang tuloy-tuloy pa rin? Kasi ang pagkadinig ko dun sa mga statement mula sa Kongreso, eh, duty daw nila yun, so gagawin daw nila.
At kung sakali, sa tingin ninyo ma'am, makalulusot ito at makakarating sa Senate? <laughs>
Sigurado makakalusot yan sa Kongreso kasi kung ano man ang ninanais ng liderato doon, eh nasusunod naman, eh mukha naman yun ng direksyon.
Mhm. Mhm. At si VP Sara, ang sabi niya doon sa mga panawagan na reconciliation, sabi niya umabot na sa punto na point of no return, pero si PBBM, sabi niya, never say never. So sino sa tingin niyo, ma'am? Talaga bang nasa point of no return na yung status?
Nasa sa kanila yan, nasa sa kanila yan.
Mhm.
Hindi sa akin. Tulad ng sinabi ko, ang pinagdarasal ko, ang sambayanang Pilipino, hindi nakakabuti itong nangyayari.
Mhm. Hmm. Ma'am, may patanong lang si Marlon Ramos ng Inquirer. Nabanggit daw ba sa inyo ni VP Sara na may banta sa kanyang buhay? Dahil ba kaya siya nagbanta sa Pangulo dahil may para daw mapigilan yung masamang balak laban sa kanya?
Sa palagay ko, hindi naman na kailangan banggitin pa nino man na may banta sa buhay ng isang Duterte tulad ng isang Marcos.
Mhm.
Lagi naman may banta sa mga buhay namin, kaya may security kami.
Mhm.
Kahit ayaw na ayaw namin ng security, nung bata kami, hindi naman kami makatakas sa security kasi parati naman kaming nasa utos ng iba't ibang masasamang loob na kami ang dapat mauna kapag nagkagulo.
Mhm. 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 Mhm.
Eh, hindi naman kailangan pag-usapan yan, given na